Tungod sa giingong kayawyawan sa 72 anyos niyang asawa, 73 anyos nga bana mitigbas patay nini sa ilang panimay sa Barangay Calumpang didto sa lungsod sa Oslob. Ang report ni Femary Dumabo.
Nakaangkon og mga sama dinunggaban og tinigbasan sa nagkaniyang bahin siyang lawas kining 72 anyos nga asawa. Patay na kining nakitaan sa ilang mga anak sa ilang panimay sa Barangay Calumpang, lungsod sa Oslob. Ang suspitsado sa pagpatay ang 73 anyos ra usab niyang bana, kinsa miikyas human sa pagpatay nitong Setyembre 7, Sabado sa kadlawon. Apan nasikop sa dakbayan sa Mandaue gahapon, Domingo sa buntag. Ang pasangil nga way tarong kinatugan ang banang suspitsado tungod sa kayawyawan siyang asawa nga mo'y nakapuno na kaniya.
Mahay ta siya dapat mahitabo naman ko na lang. Sobrang kayawan din, nabungol ako.
Although meron na silang mga dating mga pag-aaway, misunderstanding, but this time napuno siya kasi dumating na rin sa point na hindi na raw siya makatulog gawa ng mga yaw-yaw.
Giangkon sa kamagwangang anak sa magtiayon nga gibuwag na unta nila pagpuyong ilang mga ginikanan aron kalikayan ang lalis ug pagdinapatay. Apan niadtong higayuna, gipili sa asawa nga matug sa balay nga gipuy-an siyang bana. Matod sa kamagwangang anak, mapasaylo man nila ang amahan apan pasakaan jud nila kini og kasong parricide.
Desisyon namo, sir, sa kami nga upat ka managsuon, sir. Naka-decide na gyud may nga amo yung pasakaan siya og kaso, sir. Aron siya ma bilanggo yung sa prisuhan.
Ug may pasaka ang kasong parricide batok sa 73 anyos ka suspitsado. Uban ni Clans Gabutin o Godfrey Relien, Femary Dumabok. Balitang Bisdak.